Christy, kamusta?
Ma, meron po siyang 5 stitches sa noo niya pero okay naman po ang lagay niya sa ngayon.
Kamusta si Jeremy?
Naawa lang po ako sa kanya, ma, kasi kanina nung tinatahi yung sa noo niya, iyak siya ng iyak eh. Kapit na kapit po siya sa akin. Ayoko naman pong iwan. Ayoko rin namang bitawan yung bata. Awang-awa lang talaga ako kay Jeremy kasi sakit talaga nung nangyari sa kanya, ma eh. At ma, doon ko po na-realize na tama lahat ng sinasabi ninyo sa akin. Meron pa akong isang anak bukod kay Tori na nangangailangan din ng oras at ng atensyon ko. Hindi na po ako mawawala sa focus, ma. Ayusin ko na po yung buhay ko.
At anak, sigurado ako na yan din ang gugustuhin ni Tori sa kanyang kapatid. Okay?
Apo, ma. Tama po kayo.
O, na-inform mo na ba si Leon?
Hindi pa po, matatawagan ko lang. Excuse me.
Okay.
Oo. Hindi ko nakalimutan. Darating ako.
Pasensya na napaaga ako, Leon. Maaga kasi natapos yung meeting ko. Okay lang naman na malate kayo basta makarating ka.
Oo, sige. Pupunta na ako, ha? Papunta na ako.
Sige. I'll see you later. Sana kami pa rin ng tatay mo ang magkatuluyan sa huli, Billy. Kahit wala ka na, mabubuo pa rin ang pamilya natin.
Christy.
Leon, nasan ka?
May pinuntahan lang ako isa pang meeting. Bakit?
Leon, kasi may nangyari kay Jeremy.
Oh, ano nangyari kay Jeremy?
Eh, nabagok yung ulo niya eh. Nandito kami ngayon sa ospital.
Okay, kamusta lagay niya?
Okay naman na siya ngayon. Eh, pero masakit lang talaga yung tahi sa noo niya.
Christy naman eh, dapat sinasabihan mo ako kagad.
Alam ko, pasensya ka na talaga.
Sige, dyan na lang tayo mag-usap. Pupunta na ako kagad, ha?
Sige, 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 sige. Sorry ulit, Leon.
Di pa ba sapat mga luha sa aking mga mata? Binigay lahat ng kaya sapagkat iniibig ko siya. Di mo ba matatanggap? Siya'y para